Makakalaya na ba jud? Nakatutok ang Pilipinas ug tibuok kalibutan samtang gihulatan ang desisyon sa International Criminal Court, ICC, karong Biyernes hapon, Nobyembre 28, 2025, kung i-approve ba nila ang mosyon para sa interim release ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dugay nang gina-follow up sa publiko ang ICC case since nagsugod ang mga reklamo, testimonya ug mga ebidensya nga konektado sa kontrobersyal nga war on drugs. Ang legal team ni Duterte, grabe ang effort sa pag-submit og arguments para ipagawas siya temporarily samtang nagpadayon ang proseso. Mas nag-init ang diskusyon sa mga abogado, analysts, politiko ug mga netizens nga nagchika sa lahat ng platform. Question sa tanan. Unsa ba jud ang desisyon? Musayangan ba ang kamatuoran o mulihok ang hustisya? Karong hapon, matubag na tanan. Stay tuned. Ayaw mog kalimot. Tutok, tan-aw, ug apil sa diskusyon. I-share ang tinuod nga impormasyon para makapili ta og mas limpyo nga dalan para sa Pilipinas. Let's stay informed, stay aware, ug stay involved.